Na natin. Oh, alam mo ba, Luna, kung anong laman yan? Ay, sorry, sorry. Ay, sorry. Si nanay naman. Hirap kasi buksan eh. Hmm, dapat kasi, Luna, kumuha ka ng gunting eh. Ito na. Ala, ito pala yun. Yay! Merong Whiskas. Oh, ito pa. Hala, ang dami. Ito pa. Yan. Oy, apat. Apat na Whiskas. Ang napanalunan ni Luna. Tapos, dalawang pakainan, Lun, oh. Tingnan mo, Lun. Oh, oh, oh. Tapos, isang kilong cat food. Oy, wow. Mm, oh. Diba? Ang dami niyong napanalunan. Oh, kayo lahat yun. Kayo lahat yun. Oh. Yan, dami, diba? Hmm. Ang dami niyong pagkain ngayon, oh. Oh. Oh, kasali ka na dyan, Kali. Kali. Kasali na si Kali dyan.